Abtik.
Uy, andun bro.
Oh, ano yun?
Umakyat sa taas.
Ha? Ano yun, bro?
Nandun yung tiktik. Paano to?
Oh. Lala, lala.
Ayun oh.
Ang bilis.
Mapapalaban na naman tayo sa akyatan nito.
Lala, lala.
Oh.
Bakit napakarami na nila ngayon, bro?
Nakakapagod naman to habulin bro.
Kaya nga.
Hindi kasi natin sila mapahina sa sobrang lakas nila. Iba yung ginagamit nila.
Napaka-active nila ngayon. Yun, oh.
Nakapula pa talaga.
Grabe, napaka-active nila ngayon, bro. Habulin mo.
Oh, kasi hindi natin mahuhuli kung hindi tayo lalapit sa kanila.
Oh. Maglagay tayo ng pain para sila ang maglapit sa atin. Oh. Kamu kumpiyansa ha.
Ayun, nandun na siya. Malayo na. Malayo na siya.
Malayo na. Kamu kumpiyansa dyan, bro.
Napakailap. Bro, baka natakot na to sa atin bro kasi nadali natin yung kasama niya kanina.
Kaya nga, baka nagmamasid lang sila sa atin kanina.
Naka ano na to? Nung nakaraan, napaka-agresibo nila pero ngayon nakaramdam na to.
Wow.
Oh, nakaramdam na to ng takot. Ayun no.
No? Huwag kang magkumpiyansa. Hayaan mo na yan. Lalapit din yan. Lalapit din yan.
So hindi tayo gumagamit ngayon ng ano no, para hindi siya matakot. Pero mailap pa rin. Ang layo ng distansya niya.
Baka ano lang yan, bro. Patibong.
Nandun siya oh.
Nagpapahabol ba? Huwag ka nang humahabol, bro. Hayaan mo na yan sila. Hayaan mo sila na sila ang maghabol sa'yo.
Lahat yan nagluloko. Hey, lapit ka, lapit.
Lapit ka dito. Baka akala mo hahabulin ka namin.
Matapang ka naman, di ba? Lumapit ka, lumapit.
Sige, huwag kang matakot. Kaya mo kami. Hindi abot. Bro, parang ginalaw yung saging.
Ha?
Yung saging ginalaw niya. Baka binutasan mo yan ha.
Inano niya ang saging bro?
Ginalaw niya, ginalaw.
Ginalaw? Ay, tiil. Nilapa niya yung saging sa baba. Oh, ayan na, pababa ng pababa na siya bro.
Alerto ka lang dyan ha. Baka biglang bumaba. Basta lubungin mo agad.
Sige, sige.
Lalapitan ko siya ng konti para kunwari ay ano.
Sige, sige.
Pero ang totoo, kukornerin lang natin.
Huwag magkumpiyansa dyan. Papahabol lang yan.
Andun sa puno. Baka akala mo ay hindi kita nakikita dyan. Nandito siya sa puno bro.
Ha?
Baka tumakbo dyan sa ibaba ha. Salubungin mo.
Oh, sige, sige.
Unti-unti kong lalapitan.
Kita. Nangangamoy ng puno ng saging bro.
Ha?
Nangangamoy ng mga puno ng saging.
Ang baho na tuloy ng saging. Puti kamay na tik-tik to.
Oh, yun oh.
Bro, may apoy sa baba, bro.
Ha?
Ayun, oh.
Uy, ano yun? May apoy sa baba. Ano yun? Wala. Ito yung tiktik na may balabal. Ano ginagawa niya? Ano yung ginagawa niya? Nagre-ritual yata. Mukhang nagpapalakas to ah. May kasama siya, may kasama. Pagmasdan lang natin para malaman natin kung ano yung ginagawa nila. Saan papunta yun? Baka kukuha ng lukay.
Ano yun? Bakit parang inaaway siya nung kasama niya? Ano ba yun? Nag-aaway pa sila. Parang nag-aaway sila. Bakit kaya? Nagre-ritual tong isa. Tapos parang ginugulo nung isa. Nagre-ritual talaga siya. Oh. Mukhang nagpapalakas talaga siya. Ayan na naman yung isa. Oh.
Nag-away yung dalawang tiktik bro. Tingnan ko kaya ni. Inuhan man bro.
Bakit nag-aaway yung dalawa?
Nagre-ritual yata yun.
Nagre-ritual yata yung isa pero dinidisturbo ng isa.
Kaya,
Bakit kaya?
parang hindi sila magkaintindihan.
Parang ganun.
Nag-away.
Hindi sila nagkakaintindihan. Nandito sila sa ibabaw bro.
Ha?
Nandito. Ayun oh.
Oo. Yan o. Yan mga idol. Yan, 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 yan.
Parang lumalakas siya bro, lumalakas.
Kaya nga, nakakakaritual kasi.
Nagpalakas pala siya kanina.
Tapos yung isa eh parang bago lang sila ano. Parang bago lang yun, hawaan yung isa bro.
Ikutin natin dito tayo dadaan, hindi tayo makaakyat kasi bangin.
Nag-aaway yung mga tiktik. Hindi sila nagkaintindihan. Siguro yung isa hindi pa niya alam na tiktik siya. Kaya ayun.
Ingat ha. Bro. Dito bro, pagtulungan natin to bro.
Ha?
Ito yung dumali. Dalawa pala siya. Yung isa nandun sa kabilang niyog.
Oh, dalawa nga sila. Napansin ko kanina. Habang yung isa nagre-ritual, yung isa naman, eh, laging parang pinipigilan tong isa na magritual.
Parang ganun nga.
Parang pinipigilan niya ba?
Sige, sige.
Parang pinipigilan niya. Kaya hindi ko maintindihan. Ayan no.
Bro.
Manda ka bro. Yung isa.
Hawakan mo nga yung camera bro.
Ha?
Yung camera ko.
Sige, sige.
Dalihin natin to.
Huwag kang magkumpiyansa. Yan. Da, tumakbo. Yung isa. Dito yung isa sa puno.
Dito.
Oo. Yan.
Bro, halika bro.
Sige, sige. Dito lang ako sa likuran mo.
Bro, dito na lang bro.
Yan.
Tabi tayo palagi bro.
Sige.
Cornerin natin.
Oo.
So ayun, susundan lang natin yan.
Yan.
Tapos yung isa. Ayan.
Medyo mailap kasi yung isa. Kasi bagong nakakaritual yan.
Oo, mas ano to, mas malakas to kaysa nung isa.
Oo.
Pipilitin natin mahuli yan. Kahit kung di man natin mahuli tong isa, mas malakas kasi to. Yung isa, huliin natin yun.
Sige.
Sige. Ayan o.
Tara.
Tara, tara. Alerto lang ha, alerto lang. Tara, tara.
Kaya sila sa patay na puno. Ano yung isa?